Lumalaki na ba ang tiyan mo? Nahihirapan ka na magpaliit ng tiyan dahil hindi mo alam ang mga workout na gagawin mo. So meron akong workout na ipapakita sa inyo. Gayahin nyo lang to. Napakadali lang nito. Syempre, ang first workout natin ay lying leg raise. ten to fifteen repetitions, apat na ulit nyo tong gagawin. Make sure na proper form ang gagawin nyo. Kung kaya nyo idiretso yung tuhod nyo, syempre mas maganda. Pero kung hindi naman, okay lang na ganyan. Medyo nakabend. So pahinga ng limang segundo. Tapos next natin, ito ang tinatawag kong ano, alternate leg raise. Okay? Alternate leg raise. twenty repetitions to, ten sa kabila, tapos ten din sa kabilang paa. Okay? Medyo mahirap to guys kasi tuloy-tuloy. Ang pahinga lang natin dito, five seconds lang after ng workout. Tapos apat na ulit natin tong gagawin. Pero mapapangako ko sa inyo, lahat ng sakit, okay? Lahat ng sakit na mararamdaman nyo ay talagang worth it. Okay? So ang next natin, ang tawag ko dito ay scissor. Parang may ginugupit ka, pero wala. Sobrang grabe. Tignan nyo yung mukha ko dito. Nahihirapan ako. Pero kahit na nahihirapan ako, di ba, syempre, ang gwapo-gwapo ko pa rin talaga. So, yun ang second workout natin. ten reps lang yon. Ay, third pala yon. Okay, ang next workout natin ay bicycle. Bicycle. ten repetitions. Bali, twenty yan. ten ten. Okay, bicycles, bicycles. Make sure na proper form, proper form, proper form. Then, after nyan, guys, hindi pa nagtatapos dyan ang workout. I-re-reverse natin yan. I-re-reverse natin yan. Medyo masakit yan, guys, ha. Tignan nyo yung mukha ko dito. Sobrang nahihirapan ako. Pero syempre, lahat ng sakit, lahat ng pagod na ibubuhos natin dito sa workout na to ay talagang sulit na sulit. Lalong-lalo na kapag galing ka sa outing na parami ka ng kain, pwede mong gawin to araw-araw pagkagising mo. Okay? Para syempre lumiit ang tiyan mo. Lalo na kung may pinaghahandaan ka, ang ganda na itong workout na to. So, eto na ang ating next workout. Eto, take your time dito ha. Kunin nyo yung hangin nyo. Huwag kayong magmamadali dito sa workout na to kasi eto, medyo masakit na to. Kasi medyo pang ilang workout na natin to eh. Tuloy-tuloy ito guys ha. Ayan, oh. Ang tawag ko dito ay, uh, basta gawin nyo na lang. Nakalimutan ko yung tawag dito eh. Nasa dulo ng dila ko. Pero syempre, gayahin nyo na lang to. ten repetitions din yan. Pero kung kaya nyo gawin fifteen to twenty, syempre mas masarap yan. Target area nun, syempre sa upper abs natin. Okay? So, ang next natin, ito, target neto sa love handles naman natin. Aabutin mo lang ang iyong talampakan. Okay? And make sure na pag inaabot mo yung talampakan mo, nai-squeeze or naiipit mo yung sa gilid ng tiyan mo. Alam mo na yon, yung love handles mo, di ba? Minsan mataba yung sa gilid ng tiyan mo. Parang tatlo yung tiyan mo kasi parang meron ka pang dalawang tiyan sa may gilid ng iyong katawan. So, eto ang target area niyan. So, ganyan po kasarap ang workout na to. Tapos, take your time. Magpapahinga ka lang dito ng thirty seconds. Okay, thirty seconds ka magpapahinga. Tapos, gagawin mo ulit. Apat na ulit lahat ng workout na yon.